<laughs> Bakit magsasalita ko dire-diretso? <laughs>
Wala ka ba, ha?
Ayan pa sila?
Ay!
Ah, hindi pa ako kinakaba. Ah, palakpakan daw para mag-umpisa ang ating Kuya Viel.
Kinakabahan ako. Bakit?
Bakit? Ayan po ang ating uh, special guest, si Brother Jose from Albay.
Um, diet, diet.
Ah, from Daet daw. Um.
fifteen hours ng drive ng biyahe papunta dito.
Wow, nag-sacrifice siya para lang makadaupang palad ang batang kanyang ipinagtatanggol gabi-gabi. Suportahan po natin ang channel ni Brother Jose ah, dahil isa po siyang tagapagtanggol ng ating Kuya Viel.
Ayan.
Ah.
Sa akin, nakapus, makasuporta yan.
<laughs> Madam Rezel.
Ulit-ulit. Ayaw talaga.
Ayaw talaga ni Lola patalo ba? <laughs> Sabi ko patatayo.
Hindi natin natalo si Lola sa pagmamahal kay Dream.
Sabi ko patataya, patatayan natin ang bahay si Viel tapos aalisin natin dito. Sasama daw siya.
Kung nasa siya, doon ako. Oo, saan siya?
Kung saan daw si Kuya, doon daw siya.
Kuya, alagaan ka na, kuya, ha?
Madam Elvira's Love Channel, thank you so much po sa palipad na three thousand yen.
Wow!
Japanese yen. Elvira's Love Channel, sa papadala ng three thousand Japanese yen. God bless po. Anong title ng tutugtugin mo?
Ano po?
Can't help falling in love.
Ayan.
Can't, can't stop falling in love.
Para? Para?
Gusto ko po.
<laughs> Ba't ba nako-conscious ka? Ako lang naman to. <laughs>
Kaya,
Ang ninang mong ano, ang ninang mong madaldal. <laughs>
Hindi na mo makwag.
ano po? Parang kulang-kulang po yung wakwak natin ah.
Grabe.
Ah?
Hindi makwak, kulang-kulang po.
Kulang-kulang ba?
Kulang-kulang na.
Kulang-kulang ang tingmakwa kasi nandun daw sila. Sabi nila doon, nag ano, hinar hinarang daw nila yung mga gustong pumasok doon kasi magwawakwak daw sila doon. Akala ko tin- Kaya nga po eh, humarang siguro ako doon.
Kaya ka pala po na late.
Grabe.
Oh, ito naman para kay, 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 kay Tita Lina.
<laughs> Andiyan ka na naman! Mm.
Ah, hindi na.
Ayan, payakap na pahigpit.
Lina makasama.
Nakalimutan ko sino. <laughs> Hindi ko pa nga nayayakap yan eh. <laughs>
In the rain daw, in the rain.
Yan na yan.
Kiss in the rain.
Can't help falling in love nga daw eh. Can't help falling in love.
The singer.
Oh, kanta na. Oh.
Kita mo yung magandang boses. Parinig mo.
Wala bang mga kamay pa naman? Paano naman ano?
Pati pa, pati pa.
<laughs> Pati pa ah.
Tinitibtib na.
Bago lang sapatos mo, pati pa ah. <laughs>
Tinitibtib namin yung tugtog.
Ay, ganun.
Ninanamnam namin. Ninanamnam na.
Magandang boses ito eh.
Sino? Kanta na.
Oh, you
Falling in love with you. And who's that girl naman?
Tinatanong ko nga para kanino eh. Huwag na lang daw. <laughs>
Dawayan daw si Father.
Ano po yun?
Yung ano, yung maapil. <laughs> Kasi marami puro babae kasama.
Maapil.
Yari tayo dito.
Yun, yun ang ano na kamandawayan. Pagka sa Kapampangan, maapil ka na kasi nag-iisa.
Hindi. Ano yung sabi, B J?
Ano po?
Birds of same feather flock together. Of course, eh, catching kayo ng babae. Kagaya ngayon. <laughs> O, ano ngayon?
Patay ka, Brother Jose.
Oh, di ba?
Viel daw, ang galing mo daw tumugtog, sabi ni Beth Cruz.
May maiinggit na naman yan sa kabila.
Kita tayo mga fresh water.
Pabayaan mo yun sa kabila. Wala sila. Wala silang ganyan.
Kabilang meron. Kabilang meron.
Kaso Lola, sabi nila, puro thunders daw nakapaligid kay Kuya eh.
<laughs> At least hindi pukpok.
Yan na, yan na. Sabi na nga ba eh.
Puro matanda.
Uy, may nagpalipad!
Oh, may nagpalipad. May nagpalipad. Thank you. Thank you, thank you sa nagpalipad.
Hindi, nanonood ako ng live eh.
Ayan, oo, oh, may nagpalipad. Thank you po. Miss Doris Lardizabal ba yan? Siya ba yun?
Hindi, hindi. Yung isa.
Hindi.
Maraming maraming salamat po, Madam Annabella Inting. Nagpalipad po siya ng ten Hong Kong dollars.
Oh, thank you po, thank you po.
Thank you po. Maraming salamat po. Huwag po kayo mag-alala, mga pinapalipad niyo po at kinikita po ng YouTube po natin, mapupunta po sa pabahay ng ating Kuya Viel.
Yun.
Ba't ang lakas? <laughs> Sabi ko, boses ko yun. <laughs> Grabe.
Oh, wanted G F daw, wanted G F. Para na kong pogi.
Hindi pwede. <laughs>
Perfect qualification.
Oy, wag! <laughs>
Di ba, Lola?
Si, si mama pala niya nag-wanted B, G, B J F. <laughs>
Oh, palipad.
Ilagay po natin dito sa stabilizer para hindi po nagagalaw-galaw yung video.
Si Ma'am Elvera's Love Channel. three thousand yen.
Gumagalaw nga siya, oh.
Ilalagay po natin dito. I-clip nyo lang po ito.
three thousand yen.
Maluwang na. <laughs>
Hawak, hawak po ma'am. Ayan.
Ano? Ah, salamat.
Stabilize siya. Hindi yan masyado magalaw.
Hindi na siya magalaw.
Pero parang lumabo lang yung parang lumabo yung ayan, okay na.
Salamat. Ha? Okay na.
Kahit eh, ganun-ganun mo, hindi yan magalaw.
Kaya nga. Gumagalaw pa rin?
Hindi yan, hindi yan masyadong ano.
<laughs> Ah, okay. Salamat ah. Big love shout out, Madam Princess Jella na maganda.
Oh, may dalawa na daw ang naka-open ang account.
Bawal daw ang anak ng basher. <laughs> Para kay Dave daw, bawal, at bawal daw anak ng basher. <laughs> Suporta lang daw. Okay po yun. Thank you po.
Amazing daw, sabi ni
Tik-tik in the house. <laughs>
Tik-tik in the house.
Naghiling pa ng kakanta daw, oh. Dapat daw may kumakanta sa tabi.
Yan, o, sige ka na.
Halika na.
Ay, Ninong, asan na yung duet nyo?
Aray ko.
Di ba nag-practice kayo, Ninong?
Sako. Ay, hindi po ako nag-practice.
One.
Oy, nung, nung magkita-kita tayo, sabi mo mag-practice kayong dalawa.
Shout, shout out kay G L the Execu- Executioner.
Mm.
Ah, wag, wag muna daw girlfriend, mag-focus muna daw sa study, sabi ni ni Tito G L.
The Melanie, Ma'am Cheryl Sabordin, Sally Padilla, Mirna Barat, eka. Yun daw, pinapa-shoutout niya.
Si Ma, wala akong ano.
Parang mas maganda pa ang view mo dun eh.
Doon ako?
Si Ninang Elda Soli, shout out po.
Palit kayo.
Palit tayo, sis. Sis, palit tayo.
Si Brother Jose daw, magaling kumanta.
Kayo.
Oo.
Se?
Ah.
Ah, Nina Tita Nanette. <laughs> Ay, si Sir. Ay, Brother Jose daw. Sige na, sige na. Kanta, kanta.
Ito pa pang control.
Ah,
Ito pa pang control dyan.
Gumagalaw ko eh.
merong mga ano dito, may mga may mga tik-tik dito, yung mga bad comments.
Ayan. Ayan. Pero kahit di mo nagalaw.
Mm, kanta ka daw.
Hindi ako nakakanta.
Ano ano sinasabi?
Binusot ko.
Grabe ko, oy.
Wala.
Ayan.
Ganda daw ng boses mo eh.
Ni inaanak G L yan.
Ah, ilan na yung subs, ilan na yung viewers mo?
one hundred twenty-one.
Ano?
Oh, yung mga
May
<laughs>
Goodness of God, kilala mo?
moderator naman eh.
Ay, alam mo?
Na?
Goodness of God daw.
Hindi.
River.
Ano yun? Yun lang.
Yung konti lang.
Yung alam mo lang.
Tapos na.
Calling down the attention of Ninong Stephen Montialto and Ninang Elda Solis, sabi ni Madam Melanie Katakutan.
River flow.
Ala.
si Brother Rosie daw magaling kumanta.
River Flow.
Kumanta ka na.
Di pa ako magaling kumanta.
Tapos tapos maglaro ka na rin ng ano.
Tawag dyan, ano na, interview na tayo. Ayun na tayo.
Isa pa daw.
Interview na si Tita Daisy.
Isa pa daw. Huwag mo ako interviewin. Ikaw i-interviewin ko. Kaya nga ako napa, napadpad din eh.
Kala ko akong interview.
Mamaya na, doon sa court. <laughs> Para walang tao, tayo-tayo lang.
Oh, calling, calling. Ninong Stephen and Ninang Elga Solis.
<laughs>
Ano kaya team song nila?
Ha?
Ano ba love song nila? Ay, team song.
London Bridge is falling down, falling down.
Grabe ka naman. Love team nga.
Alam ko, Baby Shark.
Baby Shark!
<laughs>
Baby shark.
Paano nga ba?
La, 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 la.
Okay na po.
Oh, bakit hindi ako nagko-comment?
Mister Right daw, sabi ng mama mo.
Oh, yung mga
Hindi ko po alam yun, hindi ko pa
Di daw po niya alam.
yung mga O C dyan.
Hindi ko.
Hindi na si
Diyan na sa...
Nag-love shoutout kay Madam Admin uh, Arlene Deed.
Baka po si Melanie.
Wala ko.
<laughs> Mister Right nak daw, Mister Right.
Hindi ko po alam yun eh.
Gamit ko yun.
Hindi ko po na-practice.
Eh, sabi ni mama mo eh. Mm.
Oo, hindi na gumagalaw kahit, kahit ako.
Hindi ko mo practice. Si Papa po alam po yun. Pa! Dala para may tanay.
Stabilize.
Sabi kasi kahit na magalaw yung...
Kaya kaya po ni Papa yun.
O daw, Sir Ninong Francis.
No.
Ulitin mo.
Ulitin mo, hindi nila
Hindi namin naintindihan yun eh.
Hindi namin naintindihan kasi ingay nila.
Nila, ikaw nga isa dyan.
Ayan! Ayan, alam mo yun.
Tayo.
The, the, ano yun? The, the,
Okay, ganun po. Ano po ang maingay ah?
Mm.
Maingay, ako lang.
Opo. Kinabahan tuloy ako.
Kiss in the Rain. Daming request.
Kasi na rin. Hindi ko naman po alam yun eh.
Hindi, hindi daw po niya alam yung Kiss in the Rain kasi di pa siya umahalik sa ano, sa ulan.
Ano ang lyrics?
Love shout out, Madam Elena Villa. <laughs> Thank you for watching. Hello, Brother Jose daw, sabi Madam Teresita Maningding.
Pakita ka daw. Kanta na, Brother Jose.
Hello.
Nawala na.
Angels, Angels Cry?
<laughs>
Ah, ito dito ang lyrics.
Opo, okay. Ah, ano po kayo?
Ah.
Ah, uh, cellphone ko pa.
Hindi, hindi, hindi ako kanta.
Eh, kala ko naman kakanta po kayo. <laughs> Pero sige. Yung ano po yung tatlong pinapractice ko po kanina.
Mm.
Pinagsama-sama ko na po kasi. Yung Holy, tapos yung River Flows in You, tsaka po yung You Raise Me Up.
Dapat isa-isa.
Ah, sige, sige.
Ah, sige.
Sige ah.
Go, go, go!
Minsanan na.
Bininsanan ko na lang po para ano eh.
Hindi, minsanan mo na rin ngayon para diretso na. Mm, dito, oh. Pawis na pawis na.
May aircon pa yan, ha?
Nenervyos daw eh.
Makikita ko dun.
Baka bagong kawakwakan nangyayari.
Ay, ito, hindi nga to, tibibig na, di nga to. Huwag masyadong madiin, masakit.
Grabe ka naman makunas.
Si Lola. Si Lola, naku po.
Sako, o, pupunta na si Lola dyan, lumayas ka na dyan. Nagagalit na si Lolo, nagsiselos na.
Pusin nyo, mamaya ako naman.
Mamaya si Lola naman daw.
Meron. Sabi, nandyan daw sila sa paligid.
Ano may sabi? Sabi ni, ni, sabi ni, ay, dito si, shout out po kay Sir Wonderful Camping.
Kasi.
Cousin of Sir Wonderful Camping. Shout out po.
Salamat po, salamat po sa escort, Madam Lieutenant Colonel. Salamat po. Yes, kararating ko lang po. Kumain lang po kasi ako. Thank you, thank you so much po.
Andito daw lang sila sa paligid.
Sir Castle of Sir Wonderful Camping.
Apat sila eh.
Welcome daw po, Sir B J, sabi ni Madam Zita Luisa Mediana.
Until five daw sila, okay.
Ano po? <clears throat> Ano po?
Wala na? Yun lang?
Huwag daw singutin.
Bakit ang bilis?
<laughs>
Hangayan, pwede na?
Pa.
Pwede na?
Pwede na po.
Pwedeng ano?
Pwede na matulog na.
<laughs>